Ito guys, naglilinis ako ng cabinet ko. Naalala ko, binigay pala sa akin ni ma'am tong Mac Mini na to. I think last year. Hindi ko na maalala. <laughs> Buti na lang naglinis ako ng cabinet ko. So nakita ko siya. Bago pa siya guys, C P U ng ano, desktop. So, yun siya oh. Ay, baka magtanggal. Bagong-bago pa. Yan. Ay, naku. Ibibigay ko na lang to. Papamigay ko na lang to.
Oh yeah.
Hmm. Bagong-bago. Nandiyan pa yung kanyang mga plastikan. Hmm. Yung kaaway mo yan. Yan, kompleto. Kulang na lang monitor tsaka keyboard. Hmm. Ay, buti na lang. <laughs> Kailangan ko kasi maglinis na ng mga cabinets ko. Nakita ko siya. My goodness. Kung hindi, Diyos ko Lord, ilang taon na naman to nakatambay dyan.
Oh no.
So, grabe yung C P U niya, ang liit. Iba na talagang panahon ngayon.
That's alright.
Hmm, ganda.